Magandang araw sa lahat. At ngayon ay panibagong paksa at bago tayo magsimula ay shout out tayo kina Parba. Shout out tayo sa Tech Pro Grade eleven. Shout out tayo sa STEM four kay Lubitos. Shout out tayo, sure pa shoutering out po, sir, because the six seven Mango Mustard Skibidi Toilet Rizzler Kendrick is gonna take me away. Shout out sa'yo. And panghuli ay shout out from STEM A Grade eleven. <clears throat> So ang paksa natin ngayon ay ukol sa pagsulat at pagsasalita ng may layunin. Paano natin mapapalinaw ang ideya ng ating mga sinusulat at mga sinasabi? Bago ang lahat ay balik-aralan natin ang mga napag-aralan natin ukol sa may layuning komunikasyon, kung saan mayroong mga elemento na dapat nating tingnan para maging mabisa ang komunikasyon. At pinag-aralan din ang hindi verbal na komunikasyon na hindi gumagamit ng mga salita. Ito ang mga gampanin ng hindi verbal na mga pahiwatig. Una, nagpapalakas ng mensaheng verbal. Pangalawa, umaayos ng daloy ng usapan. Pangatlo, nagpapahayag ng damdamin. Pang-apat, nagbibigay diin at nagpapalinaw ng kahulugan. At panghuli, ay nagsa- nagsasalungat sa mensaheng verbal. So anong ibig sabihin ng ikalima, nagsasalungat sa mensaheng verbal? Ibig sabihin ay masasabi natin na hindi totoo ang kanyang sinasabi dahil sa iba ang kanyang kinikilos, iba ang nakikita sa kanyang ekspresyon. Yan yung ibig sabihin ng panghuli, na gampanin ng hindi verbal. Narito naman ang natalakay ilan sa mga non-verbal na pwede ninyong gamitin sa komunikasyon. Nandyan yung eye contact, kinesics, facial expressions, haptics, gestures, kinesics, postura, o at oryentasyon ng katawan, proxemics, distance, haptics, appearance, paralinguistics, kasama na dito yung tone, pitch, and volume of voice. Bakit dapat maging sensitive tayo sa mga non-verbal, lalo na na iba-iba tayo ng kultura at sa pamamagitan mayroong mga sitwasyon na maging maingat tayo sa mga pinapakita nating kilos? So dahil ang hindi verbal ay maaaring hindi pareho sa ibang kultura. Ano, ano pa yung mga ibang dahilan? Una, dahil meron tayong iba-ibang mga interpretasyon, lalo na yung iba't ibang kultura or cultural variations, no? Iba-iba sila ng interpretation. Pangalawa ay dapat magiging sensitibo tayo sa konteksto.
Pangatlo, mag-iwas tayo sa mga hindi pagkakaunawaan. And panghuli ay dahil nalilinang nito ang ating katalinuhang kultural. Ibig sabihin ay magiging mas magkaroon tayo ng respeto sa bawat isa dahil sa ating pagkakaiba, sapagkat iba-iba tayo ng paniniwala, iba-iba tayo ng traditions. Pwede niyong panoorin ang video na ito na kung saan mayroong nagpapakita ng congruence, pagkakatugma ng sinasabi at pinapakita. Kumbaga, yung speaker, kung ano yung sinasabi niya, mayroon siyang angkop na actions doon sa kanyang sinasabi. So, paano ba natin mapapalinaw ang ating sinusulat at sinasabi? Una, alamin natin ang tatlong elementong ito. Mga elemento ng malinaw at magkakaugnay na komunikasyon. Pag sinabi nating malinaw, klaro, naiintindihan agad. Pag sinabi nating magkakaugnay, ang bawat pangungusap, bawat salita ay maayos na nagkaugnay sa isa't isa. So una ay ang panimula o introduction. Ito ay hinahanda ang tagapakinig sa pamamagitan ng pagbi-, paglalahad ng pangunahing ideya or pagsasabi ng paksa o ang layunin ng isang talakayan. Ikalawa ay ang katawan, body. Ito ang mga sumusuportang detalye tulad ng paliwanag, pagbibigay ng ebidensya, at pagbibigay ng mga halimbawa. Panghuli ay ang wakas o conclusion. Ito ang buod ng mensahe, maaaring panghuling mensahe o panawagan ng isang tao na tayo ay kumilos o magbigay ng pagsubok. Ano-ano ang mga iilang nag-aambag sa kalinawan ng mensahe? Una talaga dyan yung tono. Pangalawa, rehistro. Pag sinabi nating rehistro, anong mga salita ang nakaregister? Ito ba yung mga formal na mga salita o mga informal na mga salita? Estilo o paano niya isinulat, ano yung struktura na ginamit niya na, uh, sentence structure, paano niya na-deliver. Papel ng mga panandang pang-ugnay or mga cohesive device. Ito ang ginagamit natin para makonect, makonekta ang idea sa idea, pangungusap sa pangungusap, at salita sa salita. Ilan sa mga ito ay transition words, pronouns, conjunctions, prepositions, ligatures. Meron din sa Filipino na tinatawag nating pangawig na kinukonekta ang simuno sa panaguri. So nakatutulong ito upang dumaloy ng maayos ang mensahe at masundan ang takbo ng usapan o tekstong binabasa.
Ito ang ginagawa natin sa pagsulat at pagsasalita sa layuning kombersasyon. Una ay binabanggit natin ang mga personal na karanasan natin, maaring sa kapwa natin, kaibigan, sa pamilya natin. Ikalawa ay ang pag-uulat ng mga obserbasyon, mga nasaksihan nating pangyayari. Pero sa mga na-obserba natin na mga pangyayari, sikapin natin na kung ano yung nakita natin, kung ano yung katotohanan, yun lang yung ating sasabihin o isusulat. Hindi na tayo magdadagdag ng ibang mga impormasyon o yung mga emosyon natin na hindi na siya pwede idagdag kasi makakasira siya sa impormasyon. Pangatlo ay pagpapahayag ng opinyon. Pang-apat, pag-aangkop sa tagapakinig at konteksto. Pag-aayos ng ideya para sa kalinawan. So, ano yung gagawin natin para maging malinaw ang ating ideya? Una, brainstorming. Kolekta tayo ng mga ideya hanggang makakuha tayo ng magandang uh, plano, magandang suhestyon. Pangalawa ay pagbabalangkas ng pangunahing ideya at suportang detalye. Pag sinabi nating pagbabalangkas ay gumawa ka ng outline. Sinulat mo ang pangunahing ideya at ano yung mga pangsuportang detalye. Susunod ay paggamit ng paksang pangungusap. Magbibigay ito ng ideya sa mga mambabasa o sa tagapakinig kung ano ang mga mga paksa sa bawat talata na iyong isinulat. Pagbibigay ng pansuportang detalye at pagpili ng wika na akma sa konteksto. Pagrerebisa para sa pagkakaugnay at layunin, revising for coherence and purpose. Pag sinabi nating pagrerebisa, ito yung pag-ulit natin na isusulat natin muli ang mga teksto para mapaganda. So una ay paggamit ng sarili. I-check natin sa sarili natin kung tama yung ating ginawa. Or pwede nating ipa-check sa ibang tao, kapwa pagsusuri. Pangalawa, pagsusuri sa gramatika, bantas at kayarian ng pangungusap. Pangatlo, pag-aalis ng hindi kaugnay na ideya. Pangapat, pagtutugma ng layunin at tagapakinig. At panghuli ay pag-edit sa estruktura at daloy. Sana ay marami kayong nakuha sa araw na ito.